kapag ang isang LEV, e-bike o e-trike ay pumasok sa National Highway kung saan sila bawal at lumalabag sa traffic regulation, may kapangyarihan ng LTO na mag-apprehend at when warranted, impound the unit. Simula December 1, 2025, magiging visible ang ating LTO enforcers and personnel sa mga kalsada para isulong ang information drive at ipaliwanag sa publiko ang tamang paggamit ng LPBs. Pagdating sa January 2, 2026, magsisimula na ang strict enforcement at wala ng extension. So yan yung tulong ng uh, electric bike o sa so, mga kapwa natin sa Latino yan. Tulad yan o, no? pang ng anak yan, diba? Parang marami na yung ganyan. na ako nakikita na pang sundo sa at atid Naroon din ako nakita ginagamit ng senior citizen pa malengke. Malaking tulong naman talaga yan kung tutusin. No? Nais nice kong linawin ang ilang katanungan tungkol sa paggamit ng e-bikes o e-trikes at iba pang LEVs sa ating mga kalsada. The LTO has a clear legal authority to enforce traffic laws and when necessary to impound vehicles, including LEVs, when they are illegally using national roads and endangering other road users. Ang Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA at ang IRR nito ay hindi nag-aalis ng kapangyarihan ng LTO. Nililinaw ng EVIDA IRR na tanging mga LEV na pang-exclusive private use lamang at hindi nakalaan na gamitin sa anumang public highway. Kapag ang isang LEV, e-bike o e-drive ay pumasok sa National Highway, kung saan sila bawal at lumalabag sa traffic regulation, may kapangyarihan ng LTO na mag-apprehend at when warranted, impound the unit. Hindi rin po ito bagong batas. Matagal nang bawal ang e-bikes o e-trikes at iba pang LEV sa national road at highways. Noon pa man, malinaw na sa RA4136 at sa ating road classification system na ang national road ay para sa high-speed motor vehicles para maiwasan na aksidente at traffic hazard. Pwede pa rin gumamit ng e-bikes sa maraming lugar. Ang pinagbabawal lang ay ang pagbiyahe sa national road, hindi ang paggamit ng e-bike. At para sa kalaman ng publiko, malinaw kung saan pinapayagan ng LDBs. Maaari silang gumamit ng local at secondary road depende sa ordinansa ng LGU maaari silang gumamit ng bike lanes para sa low speed at lightweight LEDs at e-bikes kung pinapayagan ng LGU at akma sa design ng lane. Hindi kasama rito ang high power units na parang motorsiklo. Maaari silang gamitin sa loob ng subdivision, private roads at private compound. Bawal bumiyahe ang LTV sa National Highway pero pwede silang tumawid bilang bahagi ng normal traffic flow. Ang pinagbabawal ay ang pag o pagbiyahe mismo sa highway, hindi ang pagtawid sa tamang tawiran. Ngayon, doon sa may mabigat na punto, kung dumating ang panahon na may mangyaring aksidente, may masagasaan, may mamatay, o may seryosong sakuna na kinakasungkotan ng isang LEV na walang plaka, walang rehistro at walang malinaw na pagkakakilanlan. Mahihirapan tayong matuntun kung sino ang may-ari o responsable. Trabaho ng mambabatas ang magbalangkas ng mas malinaw at mas modernong batas para sa LEVs upang lubos ang maprotektahan ang bawat Pilipino. Kung sa tingin nila kulang ang batas, may kapangyarihan silang ayusin ito sa Kongreso. Ang aming panawagan sana wag na nating hintayin na may malalang trahedya muna bago kumilos. Huwag sana nating hayaan na mangyari muna ang aksidente sakalang magpapatawag ng hearing in aid of registration at doon palang kikilos. Habang wala pang bagong batas, tungkulin ng LTO ipatupad ang umiiral na batas upang masigurong ligtas ang lahat. Maglalabas kami ng guidelines at information campaign para maliwanag kung saan pwede at bawal ang LAPs. Kaya pansamantalang walang impounding operation habang nagpapatupad muna kami ng malawakang information drive upang bigyan ng sapat na panahon ang lahat na maunawaan at makasunod sa umiiral na regulasyon. Simula December 1, 2025, magiging visible ang ating LTO enforcers and personnel sa mga kalsada para isulong ang information drive at ipaliwanag sa publiko ang tamang paggamit ng LEDs. Pagdating sa January 2, 2026, Magsisimula na strict enforcement at wala ng extension. Kasama rito ang apprehension para sa mga lalabag sa pagbabawal sa national highway.